Ayan, kapag katunaw natin, lagay natin sa syringe na malaking na, na ganito kung meron kayo. So dito ko lang hinalo sa tasa sa mainit na tubig para matunaw na siya. So yan, medyo pinapalamig ko pa ng konti. Tapos natin isusupang, i papainom sa kanya. Ayun o, kita nyo. Siyang kumain pero tingnan nyo. Oops. Oh. Diba? Hindi siya hindi siya makaporma oh. Kaya yun, papainumin natin. Bloated to pag ganito. Gamutin natin bloated. Oh, nahirapan siya oh. So balitaan ko kayo kung ano mangyayari dito. Nahirapan to, nahirapang nakatunaw. So ngayon papainumin natin ito. Buscopan Venus. So para makadighay siya, mailabas niya yung hangin na nandito, yung kabag. Ayan. Meron pang isang technique is yung mantika o baking soda. Kinakain nila. So ito muna, susubukan ko to.